Hi, good morning mga idol. Good morning mga ka-farmer. Oh, update po tayo ngayon sa ating taniman ng ampalaya. So makita nyo talaga, oh, tingnan nyo ang dati naming tinaniman ng ampalaya mga idol. Oh, makita nyo ha. So by the way, nagtatanim na, kaya lang mayroon kaming ano, oh, mayroon kaming dapat asikasuhin. Mayroon tayong dapat asikasuhin mga idol. So ito po yung tanim namin na ampalaya within 1 weeks pa lang ngayon, 1 weeks ago. So kapag ganito mga pangidaro ng ampalaya mga idol, ito po. Ampalaya time naman tayo ha ngayon. Pag ganito ang mga pangidaro ng ampalaya or age of 1 week, pwede na po tayo mag-apply ng fertilizer. Wag muna tayong tisok ha dito mga ka-farm. So ang gagawin natin, diligan muna natin ng fertilizer. Lasaw lang mga idol, mga 1 drum is equivalent to 1.5 kilos or 2 kilos ang isa ka drum. So mga idol, kapag maliit na yung lagayan niyo or balde lang, isang ano lang po, isang lata ng sardinas ang isang balde or 16 ml ang tubig na ilagay natin. Yun ang gagawin natin mga idol. So ngayon magdilig kami ng fertilizer dito sa aming bagong tanim na ampalaya. So ang ginagawa namin kasi mga idol, dati namin tong tinataniman ang ampalaya, kailang hindi pa nabulok ito. Tulad nito mga idol, hindi pa to nabulok, di ba? So kailangan natin to i-remove or tanggalin. Ay kasi hindi pwede to sa mga bagong tubo natin na ampalaya kasi maaari pong mahirapan tayo sa ating bagong tubo na ampalaya dahil sa sablay nito. Kaya kung mabunga yung bagong tubo natin, maaaring hindi pa ito mabulok, talagang mahirapan tayo kasi sa sablay or sa sabit ng yung mga bunga dito or mga putot, mahirapan tayo mga idol. So kailangan tanggalin to sa taas, kahit hindi lang sa bubong niya, sa gilid niya, dito lang sa taas lahat. Tanggalin talaga to mga idol.
So advice ko po sa inyo nga mga farmer dyan, mga ganito, pwede niyo ulit pagtanim. Pero talagang tatanggalin to. Ulit pagtanim ng ating tinataniman ng ampalaya. Wag na nating ano po, wag na nating hintayin na mabulok to, kundi kapag medyo tuyong-tuyo na or medyo rapok na ay pwede natin itong tatanggalin ng mano-mano para maitataniman natin ulit ang ating area. So sayang ang area natin kapag hindi natin mataniman ulit, kasi kapag ito ay maghintay pa tayo ng how many months ago. So ito mga idol, mga 2 to 3 months ago na. Pero ang mga dati naming ampalaya nga tinanim ay nandito pa, hindi pa nabulok. So ang ginagawa namin para matataniman ay tatanggalin na talaga namin mga idol. So ito po mga ka-farm, ha. Tingnan nyo po mga ka-farm. Oh, nagtatanggal nga ako eh. Para kasi mayroon na tong tanim eh. Kailangan talaga nga tatanggalin natin to kasi ang tanim ready to akyat na mga ka-idol. So tulad nito mga idol, oh. Natanggal ko na nga oh. Medyo rapok naman to idol, pero kailangan talaga tanggalin kasi yung bunga sa panlawa nating natanim ay maaaring maghirapan tayo pag ano, kasi sasablay ito yung mga bunga dito mga idol. Yun. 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 Yun mga idol. So ganito talaga ang mga trabaho or mga techniques natin, pero dahan-dahanin lang natin, baka maputol yung mga lubid sa taas mga idol. Yung mga tinali doon na akyat na ng ating ampalaya. So oh, magandang araw sa mga lahat dyan mga nanonood sa aming videos, updated videos for today, because mayroon kayong aral nga makukuha dito sa aking videos mga idol. So sundan na po niyo at sana wag kayong magtataka pagsubaybay sa aking channel or Facebook page or YouTube channel, because dahil sa mayroon po kayong aral, maraming aral nga makukuha dito sa aming videos or sa aming farming. Especially sa mga bago pong nagtatanim ng ating mga gulay, pwede po kayo dito maka-comment or makahingi ng advice kung paano, kasi medyo mayroon na rin kaming kunting kaalaman sa pagtatanim ng gulay mga idol. So mga ka-farmer, kung hindi po kayo ka subscribe or naka update sa aking videos, please update and subscribe my channel, and God bless. So by the way, yun ang ating sitwasyon ngayon is so magdilig po kami ngayon sa aming bagong ampalaya plant mga idol. So ito nga, wala na kaming gagawin, tatanggalin na namin to. So ito pong ating ampalaya, kailangan talaga within how many days ago pa lang, 6 days ago for going to 1 week ago. Pero makita nyo talaga wala pa tong dilig, wala pang fertilizer, bagong tanim pa lang mga idol. Pero so kami ngayon ay gagamit na po ang fertilizer. So I'm going to drum na isang drum mga idol is 2 kilos. Basta bago pa talagang apply ng ating fertilizer. So wag niyo masyadong tapangin yung fertilizer nyo kasi yung tanim natin ng ampalaya maaari pong masisira yung puno at saka magdudulot na po itong <laughs> sakit or kapayatan ng ating ampalaya. So ganito na po mga idol ang ating drum, malapit na po tayo.
Gagawa namin, palit kami ng variety. Ito na po yung
Ito po mga idol.
variety na napili
So mayroon na tong lagay na
nung dati po, hindi kasamang nakaraan ay ito din ang tinanim namin.
2 kilos sa loob ng drum. Si ano natin, ihalo
So tested na kami ito. So gawin namin ngayon mga idol,
natin ng maigi para yung fertilizer niya ay matutunaw.
bibinyag tayo.
Talagang maganda ang resulta kapag ito ay natutunaw ng maayos mga idol.
Kaya ay didilig tayo. Diligan natin ng tubig na may kasamang
Ito, okay. So pwede na natin idilig to kasi medyo ano na po, parang natutunaw na po fertilizer dito. Ayan mga idol. Ayan.
So
Buhay sa ating farmer. Ayan ang buhay farmer. Ang hirap kasi ang init ng panahon. So ang iba dyan hindi gusto sa farmer. Ang iba dyan gusto rin sa farmer. Kasi alam na natin, ang farmer ay talagang mainit ang ating mapuntahan or ang ating tiyatiyagain. Kasi kapag farmer tayo ay mahirap talaga ang init. So depende naman sa tao dyan kung sino ano ang pipiliin natin yung mga sitwasyon sa trabaho. So goodbye and God bless you. Thank you very much.